Sige.
Ano ba kahit boy? Ashley?
Ashley. Hello. Ayan na, ayan na. Dito tayo, boy. Bultuhan na naman mga kasuyo. So ayan. Ayan na naman ang bultuhan. Aba. Dambuhalang bluefin tuna ng Dinahican Infanta Quezon. Woohoo! Mabigat yan, bagsak talaga yan.
Ulo muna, kung ulo muna. Isa lang ang mauna. Timbangin yan, boy, no?
Wala yata timbangan nito. Malaki ito. Wala ito, uh, pakyaw.
Alam mo guys, kahit mabagsak na yung iba na matigas po ang padala pala yun, boy. Hindi pala dito.
Ah.
Bakit tinagalog mo? Yung ganito ka lang yung mga tinagalog mo.
Dalawa to mga kasuyo, eh, dalawa. Yung isa nahuli na ako kaninang alas dos.
Ewan ko lang po.
Eh, hindi po namin naabutan eh.
Hindi ko na inabutan mo.
Para maghalos magsim parehas lang. Siguro to.
Ano pare-pare pa naman.
O, mamaya silipin natin mga soy, nandun sa kon eh. Nandun sa...
Ah, talaga. Siya na dalawa.
Ito pangalawa to. Hindi na natin naabutan yung isa. O ayan. Ilan ang magbubuhat? one, two, three, four, walo.
Ilang bubuhat?
O, apat-apat, kabilanan.
Dapat yan.
Apat-apat. O, atras na tayo. Para hindi tayo... Aba, o. Aba. Aba, aba. Atras tayo. Aba, aba. Mabigat. Hawak, hawak. Aba, yung kwan. Kaharang.
Urong yung pom, urong. Yung pom.
Urong ang pom.
Oh, yan na.
Oh.
Dada lang. Kamay.
Ito, grabe.
Picture mo. Isend mo na lang sa kanila ba?
Mas mabigat ito doon sa isa. Tama lang. Mas mabigat nga ito.
Sabi ka to?
Sige, timbang.
Oh.
Nga, boss.
Ah, titimbangin.
Sino kaya nakahuli na yan?
<laughs>
Tanungin mo yung kamay na nakahuli.
Ayun.
Picture mo rin. Ay, be. Picture mo si Bingo. Ilagay ko sa ibabaw. Ay, ilagay ko lang sa ibabaw. Be, dito sa ibabaw, be. O, siya.
Sige. Timbang, timbang.
Pinggan. Alcohol, ayos mo tali isa.
Titimbangin. Dito maganda mga soy, may timbangan pala dito.
Ah, digital pala timbangan dito.
O, saan?
Ganyan mo lang.
Ah, ito ah. Digital nga pala ni. Na, magkakaalaman to kung digital.
Alisin mo yan, Trey.
O, yung tray, alis dyan.
Oh, alisin ang tray. Oh, dito tayo mga soy, baka tayo maipit.
Sige.
two hundred fifty-seven kilos.
Sige.
Up! Up!
Sige, sige, sige.
Alis naman dyan, litse.
Alis ang mga tao dyan.
Oh. Oh, oh, oh. Tingin ko may sasabit.
Yan. Uy, ilang kilohan? Mas malaki ito.
Oh, tulak din.
Ayun kanina kuya, ilang kilo yun?
Ayan na pre, isda, timbang muna tayo.
one eighty-one yata. eighty-three.
Ah, one eighty rin, mga one eighty.
Bitaw.
one hundred pa. Oy!
Banda dito, dito.
Abante, abante. Bah, masisira ang kuno.
Atras, atras, isda. Yun. Hindi, makapalang balat ng boy.
Hindi masisira yung timbangan. Hindi kaya?
Timbangan na masisira.
Alisin ang ano.
Aba, ba't? Mamaya nadaganan pa yan. Diyan ay.
Ilan?
One six, bitaw, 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 bitaw. one seventy. Parang
one seventy.
Sila kanong kay bossing.
one seventy. Liit lang pala.
one eighty-seven. Awa. Ilang? Mamaya pre, mamaya. May record naman ako. one six.
Okay, okay. Sige, sige.
Yan yung mga isda dito mga soyo. Yan, puno na. Ito, puno din. Ito, puno din. Ayan. Ano yung fishport mga kasoyo? Ano yung fishport? Kumbaga ito yung bahay ng buyer, pinakang kuha niya. Hideout dito, bagsakan din ng isda. <laughs>
Yeah.
Ayan.
Okay, balik ko kayo. Doon kayo. Okay, okay na. Okay. Baba. Up, up, lang para hindi magkasapa ka ng kawayan.
So, dalawa to mga soyo. Yung eh, one seventy. Yung isa ay one eighty-seven. Yung kanina. Silipin natin. Andito yung isa mga soyo.
Nasa fishport.
Ay, umalis pala. Umalis pala, umalis. Nasa fishport pala ako, akala ko na dito. Papasilip ko sana yung isang bultuhan na doon.
Tigas ang mukha niyan ba?
Oo. Ang galing.
Nandito na sa ano.
Oh, paalis na sila.
Oo, oh, tinan mo. Malaki ang katawan. Nagnakaw ng pusit, eh di nahuli.
Oo.
Boss, halika boss. Boss. Malalayo talaga mga parcel.
Sino mas mahaba ako yan?
Magkano pong?
Hindi makakakita, hindi makakita kayo mataba.
Yan, yan, yan. Ayan oh. Oh, sukat metro. Anong height mo? Anong height mo, idol?
five six idol.
five six. Ibig sabihin pala ito, kulang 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 six feet pala ito.
five six ka? five six ka. Ong sem, five two ka.
<laughs> Baka ito yung mga kwento, five eight.
three ka lang.
Itong kwento, wala tayong metro ay. Maganda sana kung may metro tayo.
Size yan dol.
Ha?
Size.
Ang size.
Ganyan din yung one seventy rin yung kay Bossing nakaraan ay seven and a half.
Ilan yun? six point three. six point three feet.
Hindi ako ka dyan.
Oh.
Dito ka.
Ayan pa yung mata, no? Ito.
Lapat.
Kamusta kaya ang kamay nung bumira niyan?
Ilang dangkal to sa gitna? Simula tayo sa gitna. Isa.
Mas malaki isa, one ninety isa eh.
Dalawa.
one eighty-nine, one eighty-nine.
Tatlo. Tatlo't kalahati. Yung lapad. Ibig sabihin, tatlong, ay pitong dangkal pala yung paikot.
Oo.
Pit, pitong dangkal paikot. Yung pinakambilog niya mga soyo, pitong dangkal.
So guys, daming bultuhan na ngayon. Nagkakapulit tayo ng bultuhan. Sunod-sunod yung vlog natin ang bultuhan. Marami pa tayong hindi na i-vlog. Ito yung kanina, tsaka yung nakaraan.
one seventy kilos.
Huli ko?
Lapad eh, no? Alam mo, maliit lang siya.
Sa picture mo ko sa si Tutoy nga, ilagay mo sa aking kwan ah.
Lapad. Ilagay mo, pa, pababahin mo doon.
Guys, oh, bultuhan, no?
Yan, yan.
Yeah, pababa niyo bata.
Hala, hala, hala.
Hala!
Sige.
Lumiit yung mga takot siya at malaki.
Ay, dyan lang si ibabaw.
Ayan.
Saan yan? Laki naman ito.
Tingnan mo.
<laughs>
Tingnan mo kagaling nila uday, nakagaling.
Ah, natakot.
Ilagay mo sa sa kwan ah. Pagpapala sa pinyagan mo. Ilagay sa ibabaw tapos ay doon sa ibabaw.
Ulo. Pipilihin natin.
Oh, babalik tayo natin. Picture na daw mga soyo.
Mamaya, angatin muna natin.
Aba, aba, aba. Kaya, kaya. Aba, eh, kaya, kaya.
Eh,
Sige.
parang parang tablo na eh.
one hundred seventy kilos lang.
Higaan ko. Higa na naman.
<laughs> Model, model.
Susukatin ay.
Hindi, dito ka harap.
Yay.
Kaya,
Model ka pala, idol, ah, model.
oo nga, para makita. Face reveal. Face reveal nga.
Oh.
Face reveal.
Iya, oo.
Okay na, boss? Laki ng tao.
<laughs>
May vlogger din na, ikaw pa vlogger. Kaya libre.
Hindi kita yung mukha ay.
Ibig sabihin pala ito ay may sugat na.
Ito naman, ito naman doon ka rin kayo sa ibabaw ko, ito sa ibabaw ko rin kapit.
May mga
Dali, dali na. Higa ka dali, higa ka dali, higa ka dali, higa ka dali, higa ka dali.
mga sugat.
Takot siya, takot.
Ito, may ano, stand.
Ito,
Tignan natin, boss.
Kaya, Petro.
Picturean mo.
Ayun, yun, yun. Sukat. Sukatan natin.
Doon po sa dulo.
Hindi, hindi, hindi lang.
Ah, dyan lang.
Pa, seven oh.
Ilan?
Kami, huwag mo alisin. Huwag mo alisin.
Ilan?
six point nine.
six point nine?
six point nine feet.
six point nine feet.
Opo.
Laban.
Lapad.
Simula sa pusod.
Usod. Oh.
Di, tutok mo lang doon.
Gitna.
Tutok mo lang, taas, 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 taas. Ay, taas. Ganito lang, mas.
Ah, ganyan lang.
Dos. Ah, hindi. one point two two. one point six.
Lapad. Yung nada ni seven point ten half ay.
Yung isa kasi, yung isa malakawayan ang katawan, mahaba yung isa yung
seven point five.
Uh,
kanina eh. Kaya mabigat yung ganung klase.
aba. Seven feet din pala ito. Kulang.
Hindi, na doon kay Busing Bagay ko na seven point five mahigit. Yung una.
Ay, may nagan. Ilalagay ko sa malaking doon sa malaking Oo.
Mahaba na rin pala, no.
Ilalagay ko dun sa iyong kuan mo malaking barilis. Doon ka sa ibabaw.
Diba? So yun mga soyo. Yun lang yung ating update dito sa kuan. At uh, yun nga ang balita. Ano kaya? May parating pa? Idol? May parating pa kaya? May parating pa kaya?
Baka siguro bukas pa yun.
Bukas pa na eh.
Sasakay niyo yan, ano?
Ito na yung tinawag ano?
Ito na po.
Uh, ito na nga yung tinawag kanina. So yun, thank you for watching. Please like and share. Salamat po.
Sasakay niyo pa yung sa truck, ano eh?
Doon sa presyo nga pala. Hindi pa po natin na alman kay Busing kung magkano ang kanilang usap sa buyer at hindi pa sila nagko-close deal about sa presyo na to.
Babalik pa rin ako sa vlog ko, hindi pa ngayon. Hirap pa sa time. Alanganin talaga.